Sa ating paglalakbay sa buhay, hindi maiiwasan ang mga sugat at bigat na dumadapo sa ating puso at isipan. May mga alaala ng lungkot, pagkabigo, o sakit na tila hindi natin basta-basta mailabas. May mga kaisipan din na puno ng pag-aalala, takot, at pagdududa. Ngunit sa lahat ng ito, ang Diyos ay nananatiling handang magbigay ng kagalingan. Ang panalanging ito ay inihahandog para sa lahat ng naghahanap ng kapayapaan at kagalingan sa loob, sa damdamin at sa kalooban. Naway sa ating taimtim na pananalangin ay madama natin ang paghipo ng Diyos na nagpapaluwag ng ating dibdib, nagpapakalma ng ating isipan, at nagbabalik ng pag-asa. Sa paglapit natin sa Panginoon, ating ialay ang ating mga sugatang puso at magulong kaisipan, sapagkat siya lamang ang may kakayahang magbigay ng tunay na kapahingahan. O Diyos na aming Ama, narito kami ngayon na humihingi ng iyong paglingap. Sa katahimikan ng aming puso, dala namin ang bigat na hindi namin kayang pasanin mag-isa. Alam mo, Panginoon, ang aming mga sugat, ang mga sakit na itinago namin, ang mga takot na hindi namin maibahagi sa iba, at ang mga katanungan na patuloy na bumabagabag sa aming isipan. Sa bawat tibok ng aming puso, naroroon ang pangungulila sa kapayapaan. May mga araw na kami ay tila nauupos na kandila, unti-unting nauubos, unti-unting nawawalan ng lakas. Ngunit sa iyo, Panginoon, kami ay muling umaasa. Sapagkat ikaw ang ilaw na hindi nauubos, ang pag-ibig na walang hanggan, at ang tanging pag-asa sa gitna ng dilim. Panginoon, basbasan mo po ang aming mga puso. Hugasan mo ang bawat sugat na dulot ng nakaraan, ang bawat alaala ng sakit na pilit naming tinatakpan, ngunit patuloy na bumabalik. Bigyan mo ng lunas ang bawat damdamin na tila hindi namin kayang kontrolin, sapagkat madalas, kami natatangay ng galit, ng hinanakit, at ng lungkot. Tulungan mo kaming matutong magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi higit sa lahat, sa aming sarili. Sa aming isipan, Panginoon, kadalasan ay naglalaban ang tinig ng pag-asa at ng pagdududa. Minsan, ang mga alalahanin sa buhay ang mas nangingibabaw, kung paano kakayanin ang bukas, kung paano haharapin ang mga pagsubok, kung paano lalaban kung tila wala ng lakas. Ngunit sa iyong salita, muling bumabalik ang aming pananalig na hindi mo kami iwan kailanman. O Diyos, hipuin mo ang aming isipan. Palitan mo ng katahimikan ang aming mga takot, palitan mo ng kaliwanagan ang aming mga kalituhan, at palitan mo ng katiyakan ang aming mga alinlangan.
Sa halip na mga alalahanin, itanim mo sa aming kalooban ang tiwala na Ikaw ay laging narito, handang gumabay, handang magligtas, at handang magpagaling. Narito po kami, Ama, na muling lumalapit sa iyo. Inaamin namin na hindi namin kayang pagalingin ang aming sarili. Inaamin namin na ang aming puso ay mahina, at ang aming isipan ay madalas naliligaw. Ngunit inaamin din namin na sa iyo, O Diyos, walang imposibleng bagay. Sa iyo, ang sugat ay nagiging lakas, ang takot ay nagiging tapang, at ang lungkot ay nagiging kagalakan. Panginoon, kami po ay nagtitiwala. Sa bawat luha na aming ipinapatak, naway maging binhi ito ng bagong pag-asa. Sa bawat gabi ng kawalan ng tulog dahil sa bigat ng iniisip, naway dumating ang bagong umaga na puno ng kapayapaan. Sa bawat oras na tila kami ay nag-iisa, naway ipaalala mo na hindi kailanman humihinto ang iyong presensya sa aming piling. O Diyos na mapagmahal, sa iyo po namin iniaalay ang lahat ng bigat ng aming puso at isipan. Naway pagalingin mo kami, hindi lamang sa pisikal, kundi higit sa lahat, sa aming loob. Ibalik mo ang kagalakan na minsang nawala, at palitan mo ng panibagong lakas ang aming kahinaan. Turuan mo kaming muling ngumiti sa kabila ng unos, muling tumayo sa kabila ng pagbagsak, at muling magmahal sa kabila ng sugat. At sa bawat dasal na ito, Panginoon, ipinaalala namin sa aming sarili na hindi kami nag-iisa. Kasama ka namin. Ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming tagapagligtas, at ikaw ang aming manggagamot. Naway sa oras na ito, ang aming mga puso at isipan ay magsimulang gumaling, magsimulang lumaya, at magsimulang muling umibig sa buhay. Panginoon, muli naming idinudulog ang aming puso at isipan sa iyong banal na presensya. Sa bawat oras na kami nahihirapan, palagi mo kaming inaakay kahit hindi namin agad napapansin. Ikaw ang nagbibigay ng lakas kapag ang aming sariling lakas ay nagkukulang. O Ama, tanging Ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng lahat ng laman ng aming isipan. Nakikita mo ang mga lihim naming pagluha, ang mga sandaling kami hindi na makapagsalita sa bigat ng nararamdaman. At sa iyong katahimikan, Ikaw ay laging naroroon. Tulungan mo kaming bitawan ang mga bagay na hindi na dapat pang pasanin. Madalas kami kumakapit sa mga alaala ng nakaraan na nagdudulot lamang ng sakit.
Ngunit alam naming nais mo kaming palayain mula sa mga bigat na ito. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas upang piliin ang kapatawaran kaysa galit, ang pag-ibig kaysa puot, at ang kapayapaan kaysa kaguluhan. Sapagkat sa mga pagpiling ito, tunay na gumagaling ang aming puso. Sa bawat araw, turuan mo kaming kilalanin ang iyong kabutihan. Kahit sa gitna ng unos, laging may liwanag na nanggagaling sa iyo. Ang aming mga mata ay madalas na nakatuon lamang sa problema, ngunit ikaw, O Diyos, ay laging may nakahandang solusyon. Hipuin mo ang aming isipan upang ito ay maging daluyan ng kaliwanagan. Sa halip na matali sa takot, naway maging bukas kami sa pananampalataya. Sa halip na mabihag ng pagdududa, naway yakapin namin ang iyong mga pangako. O Ama, inaamin naming mahirap ang magpatawad. Ngunit sa iyong halimbawa, natututo kaming mahalin kahit ang mga nakasakit sa amin. At sa pagpapatawad, gumagaan ang aming puso at lumalaya ang aming isipan. Sa aming paglalakbay, hindi namin maiiwasan ang sugat at sakit. Ngunit ipinaalala mo sa amin na ang bawat sugat ay maaaring maging daan upang mas lalo kaming maging matatag. Ikaw ang nagbibigay kahulugan sa bawat kirot na aming dinaranas. Panginoon, tulungan mo kaming ituon ang aming isipan sa mga bagay na nagbibigay buhay at hindi sa mga bagay na nagdadala ng kapahamakan. Palitan mo ng inspirasyon ang aming mga pangamba at ng pag-asa ang aming pangungulila. O Diyos, kami nagtitiwala sa iyo. Sa bawat oras na kami nalilito, Ikaw ang aming gabay. Sa bawat sandali ng kahinaan, Ikaw ang aming lakas. At sa bawat panalangin, Ikaw ang aming tugon. Ama naming Diyos, sa katahimikan ng aming puso, nais ka naming papurihan at pasalamatan. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kagalingan, at sa iyo lamang namin isinusuko ang aming isipan at damdamin. O Diyos na mapagpala, Ikaw ang dakilang manggagamot na kayang magpahilom ng lahat ng sugat. Hipuin mo ang aming kaluluwa upang maghilom ang mga sugat na dulot ng lungkot, galit, at pangamba. Sa gitna ng aming mga iniisip, naroon ang mga alalahanin na minsan ay hindi na namin kayang bitawan. Ngunit ngayon, ipinagkakatiwala namin ang lahat ng ito sa iyo, sapagkat alam naming hindi mo kami bibiguin. O Panginoon, ang aming puso ay nagnanais ng kapayapaan. Kapayapaang nagmumula sa iyo lamang, hindi sa bagay ng mundo, kundi sa katiyakan ng iyong presensya. Tulungan mo kaming maging bukas sa iyong kagalingan. Huwag mo sanang hayaang manatiling sarado ang aming damdamin dahil sa takot.
Gawin mo kaming handa na tanggapin ang pag-ibig at pagpapatawad na iyong iniaalok. Panginoon, maraming beses kaming nagdadalawang isip, nag-aalinlangan, at naguguluhan. Ngunit alam namin kapag kami lumapit sa iyo, nagiging malinaw ang lahat. Ikaw ang ilaw na gumagabay sa aming daan. Hipuin mo, Ama, ang aming puso upang ito'y maging tahanan ng pag-ibig at hindi ng galit. Naway ang bawat pintig ng aming puso ay magsilbing paalala ng iyong walang hanggang biyaya. Sa aming paglalakbay, hindi mawawala ang mga pagsubok. Ngunit ang kagandahan ng bawat laban ay ang pagkakaroon ng lakas mula sa iyo. Hindi kami nag-iisa sapagkat kasama ka namin sa bawat hakbang. O Diyos, turuan mo kaming magpahinga sa iyong mga kamay. Sa tuwing kami nabibigatan, ipaunawa mo sa amin na hindi namin kailangang akuin ang lahat. Nandyan ka upang kami alalayan at pasiglahin. Panginoon, salamat sa pag-ibig na hindi kumukupas. Salamat sa biyayang araw-araw mong ibinubuhos. At salamat sa kagalingang unti-unti mong ibinibigay sa aming puso at isipan. Ama naming mapagmahal, muli kaming lumalapit sa iyo dala ang aming kababaang loob at buong pagtitiwala. Ang aming puso at isipan ay minsan napapagod, ngunit sa iyong presensya, natatagpuan namin ang tunay na kapahingahan. O Diyos, Ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa gitna ng aming kadiliman. Kapag ang aming kalooban ay balot ng lungkot, Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa at tapang upang kami ay muling bumangon. Hipuin mo ang aming damdamin, Panginoon, at alisin ang mga tinik ng hinanakit at pait. Palitan mo ito ng pag-ibig na handang magpatawad at magpakumbaba. Panginoon, baguhin mo ang aming pananaw. Huwag mo sanang hayaang manatili kami sa nakaraan, kundi turuan mo kaming tumingin sa hinaharap na may dalang bagong pag-asa. O Diyos na maawain, kung ang aming puso'y sugatan, Ikaw lamang ang kayang maghilom nito. Ang iyong salita ang gamot na nagbibigay ng bagong buhay at bagong lakas. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng lubos. Kapag dumating ang mga sandaling hindi namin alam ang gagawin, ipaalala mo sa amin na hawak mo ang lahat ng bagay. Bigyan mo kami ng kapayapaan sa aming isipan. Kapayapaan na hindi kayang sirain ng anumang takot, pangamba, o kaguluhan sa mundong ito. Panginoon, salamat sa bawat patak ng luha na nagiging daan ng kagalingan. Salamat dahil kahit sa aming kahinaan, Ikaw ay nananatiling matatag at handang umakay sa amin. Sa oras ng katahimikan, Panginoon, iparamdam mo sa amin ang iyong yakap.
Naway maramdaman namin na hindi kami kailanman nag-iisa sapagkat Ikaw ay laging naroroon. O Diyos, hinihiling namin na baguhin mo ang aming puso at isipan, upang ang bawat tibok nito ay maging salamin ng iyong pag-ibig, kapatawaran, at habag. Amang Banal, muli naming itinataas sa iyo ang aming puso at isipan. Sa gitna ng mga pagsubok na bumabalot sa aming buhay, Ikaw ang aming sandigan at tanging pag-asa. Panginoon, maraming pagkakataon na kami nadadala ng aming emosyon, ng galit, takot, at pagdududa, subalit hinihiling namin na linisin mo ang aming damdamin at palitan ito ng kapayapaan. Kung kami man ay nahirapan sa pagpapatawad, turuan mo kaming bumitaw sa sakit at sama ng loob. Huwag mong hayaang maging tanikala ang mga sugat ng nakaraan. O Diyos, Ikaw ang liwanag sa aming dilim. Sa bawat hakbang, gabayan mo kami upang makita namin ang tamang landas at hindi maligaw ng aming sariling pag-isip. Bigyan mo kami ng tapang upang tanggapin ang mga bagay na hindi namin kayang baguhin, at lakas upang kumilos para sa mga bagay na dapat naming ipaglaban. Panginoon, kung minsan ay nalulunod kami sa pag-aalala, sa kaba at pagdududa, ipaalala mo sa amin na sapat na ang iyong biyaya at hindi mo kami kailanman pababayaan. Hipuin mo ang aming isipan upang ang lahat ng aming iniisip ay maging ayon sa iyong kalooban. Palitan mo ang pagkalito ng kaliwanagan at ang pangamba ng katiyakan sa iyo. Amang mapagmahal, turuan mo kaming manahimik sa iyong presensya. Sa halip na magmadali at mag-alala, hayaan mo kaming makinig sa iyong tinig na nagbibigay ng katiwasayan. Kung kami man ay nagkulang at nagkamali, patawarin mo kami. Gawin mo kaming bukas na tumanggap ng iyong awa at maging bukal din ng awa sa iba. At sa bawat tibok ng aming puso, naway maramdaman namin ang iyong paghilom, paghilom na nagbibigay ng bagong buhay, bagong pag-asa, at bagong simula. Panginoon naming mapagkalinga, muli naming inihahayag ang aming pagtitiwala sa iyo. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kagalingan at kapayapaan, kaya't kami lumalapit ng buong pusong umaasa. Sa mga oras na kami nalulumbay at tila walang makakaunawa, iparamdam mo ang iyong yakap. Naway madama namin ang iyong pag-aruga na higit pa sa anumang aliw ng mundo. Kung kami man ay naliligaw ng landas, ilapit mo kami muli sa iyong presensya. Huwag mo kaming hayaang manatili sa kadiliman ng pagkalito at kalungkutan. Sa bawat sakit na nararamdaman ng aming puso, palitan mo ito ng lakas at bagong pag-asa. Sa bawat sugat ng aming isipan, balutan mo ito ng iyong kagalingan at pag-ibig. Turuan mo kaming magpatawad sa sarili, sa iba, at sa mga pagkakataon na hindi namin kayang kontrolin.
Ang pagpapatawad ay daan ng tunay na kaginhawaan, at iyon ang aming ninanais. O Diyos, sa bawat paghinga, ipaalala mo na buhay ay biyaya. Huwag naming sayangin sa mga pangambang walang saysay ang oras na ipinagkaloob mo. Bigyan mo ng linaw ang aming mga isip upang hindi kami madala ng maling akala. Punuin mo kami ng karunungan upang makilala ang tama at makapamuhay ayon sa iyong kalooban. Kung ang puso namin ay mabigat, gawin mo itong magaan. Kung ang isip namin ay puno ng gulo, gawin mo itong payapa. Kung kami man ay natatakot, palitan mo ito ng katiyakan. Amang Banal, alam naming hindi madaling maghilom ang puso at isipan. Ngunit kasama ka, walang sugat na hindi gagaling, at walang sakit na hindi malulunasan ng iyong pag-ibig. At sa aming patuloy na pananalangin, ipagkatiwala naming lahat sa iyo, ang aming kahapon, ang aming kasalukuyan, at ang aming bukas, sapagkat ikaw lamang ang may hawak ng lahat ng bagay. Panginoon, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinataas naming muli ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Sa bawat salitang aming binigkas at sa bawat hiling na aming idinulog, alam naming nakikinig ka. Hinihiling namin na huwag lamang ito manatiling mga salita, kundi maging tunay na pagbabago sa aming puso at isipan. Naway madama namin ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Turuan mo kaming maging mas bukas sa mga biyaya, mas mapagpakumbaba sa aming mga pagkakamali, at mas mapagmahal sa lahat ng aming makakasalamuha. Kung darating man ang mga pagsubok, ipaalala mo sa amin na hindi namin kailanman haharapin ang mga ito ng nag-iisa. Ikaw ang aming kasama at kalakasan. O Diyos, Ikaw ang pag-asa sa gitna ng kawalan, liwanag sa gitna ng dilim, at kagalingan sa gitna ng sakit. Walang makakapalit sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Maraming salamat sa bawat yakap na hindi namin nakikita, sa bawat gabay na hindi namin napapansin, at sa bawat milagro na ginagawa mo araw-araw sa aming buhay. Aming Ama, isinusuko namin sa iyo ang lahat, ang aming pangamba, ang aming iniisip, at ang aming hinanakit. Palitan mo ito ng kapayapaan, liwanag, at lakas ng loob. At sa pagtatapos ng panalangin na ito, naway magsilbi itong paalala na sa bawat araw, may bagong pag-asa. Sa bawat sugat, may kagalingan. Sa bawat pagod, may kapahingahan sa iyo. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.